SSS, hinihikayat ang mga pensyonado na umutang sa mababang interes kaysa kumuha sa ATM lenders. Nanawagan ng Social Security System o SSS sa mga retiree pensioners na samantalahin ang mababang interes ng kanilang pension loan program sa halip na umutang sa mga ATM lenders. Sa aming pahayag kay SSS Cabanatuan Branch Head Jose Rizal Tarun, sinabi nito na inilunsad ang PLP noong 2018 para tulungan ang mga kwalipikadong retired pensioners kung biglang mangailangan ng pera. Ito ay may interes lamang na 10% sa loob ng isang taon na higit na mas mababa kaysa sa mga pinagsasanglaan ng mga ATM cards. Bukod sa mababang interest rate ay wala namang sinisingil na processing o service fee sa mga pensyonadong mangungutang ng PLP. Hindi rin totoo na inoobliga ng tanggapan ang mga nangungutang na isurrender ang kanilang ATM bilang collateral. Upang makahiram sa ilalim ng PLP, kinakailangan lamang na matugunan ang mga sumusunod na kondisyon. Hindi dapat hihigit sa 85 years old sa katapusan ng termino ng pautang. Walang ibinabawas sa kanyang buwanang pensyon gaya ng natitirang balanse sa ibang pautang ng SSS o kaya'y sobrang benepisyong binabayaran o binayaran ng SSS. Walang utang sa ilalim ng SSS Calamity Assistance Package o CAP. Tumatanggap na ng regular na pensyon na hindi bababa sa isang buwan. Kailangan naka-update ang mailing address at mobile number ng pensioner. Dagdag pa ni Tarun, ang maaaring mautang ng mga pensioners ay katumbas ng 3 hanggang 12 buwan ng kanyang tinatanggap na Basic Monthly Pension o BMP kasama ang 1,000 pesos additional benefit. Subalit hindi ito hihigit sa 200,000 pesos na siyang maximum loanable amount na ipinapahiram sa ilalim ng PLP.
Yun po ay ikakaltas na mismo. Hindi na po nila kailangan mamroblema sa pagbabayad ng PLP dahil ikakaltas na po mismo sa kanilang pensyon at hindi po lahat ng kanilang pensyon ay mababawas. Kumbaga, meron pa silang makukuhang pensyon na at least 47.25% ng kanilang pensyon. Kaya po napakaganda ng programa nito dahil hindi kagaya sa ibang, ang term nga po ng president ng SSS ay sangla ATM lenders, opo, lending, na isinasanla po nila yung kay ATM, then wala po silang nakukuhang benefit monthly.
Lending.
Ayon pa kay Tarun, ang pension loan na katumbas ng 3 hanggang 6 na buwan ay babayaran sa loob ng 6 hanggang 12 buwan, habang ang nahiram na 9 hanggang 12 buwang pensyon ay pwedeng hulugan sa loob ng 2 taon. Para sa mga retiree pensioners na interesadong mag-avail ng PLP ay maaaring magsumite ng kanilang loan application sa pinakamalapit na SSS branch office o via online sa pamamagitan ng kanilang My.SSS account.
Ini-encourage na po namin lahat ng SSS members na gumawa na po ng kanya-kanya nilang mga individual online account, SSS online account, dahil doon na po yung patutunguhan ng ating mga serbisyo. I-digitalize na po natin, online na po yung mga application ng benefits. Kaya ngayon pa lang po, ay sanayin na po natin yung ating mga sarili sa mga online services po ng SSS.